Ayan mga kabrosis, meron tayo dito uh, reremedyohan na nasira, nabali. Nabali yung kanyang riles. Papakita ko sa inyo. Bali, yan, no? Putol. Siya dumaplis to sa pulin. Ayan, yung pulin nila yun. Yung patungan ng bangka na yan. Yan. Dumaplis yan. Nga nga nga. Ayan, remedyohan na natin para hindi na masyado malaki trabaho. Gagawin natin, tutuhugan na natin at ibabalik natin sa dati. Ayan, kalmada na uli ang dagat ngayon. Ayan, kaya na-aksidente itong bangka to, dumaplis sa pulin kasi nga malalaki alon na nakaraan. Ayan, ngayon, kalmada na yan, dami naliligo. Eh. Ayan na, ayan, may nangangawil pa. Ang dami naliligo doon sa kabila. Ayan, makakalaot na rin na maayos yung mga bangka pagkalmada na. At shoutout sa lahat ng aking kumparehan, kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay, kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry. Ayan, shoutout kay uh, Manay Mirna. Ayan, shoutout kay Marivic Meneses, kay Ann Conic, kay Mary Ann Yoshida, kay Dong Vlogs, Chris T V, John Fishing T V, ayan, Baronski T V, Marlonski Adventure. Ayan, shoutout. At kay Kaleya, kay, kay Clark, kay Ka Richard, kay Princess at kay Lian. Shoutout. At shoutout din sa lahat ng aming viewers at subscriber. Ayan. Ito lang at update update lang tayo mga kabrosis. Wala pa tayong gawang bangka ngayon. At ganito nga, repair repair lang. Hanggang sa muli. Paalam na. Ka Joni T V. Bye bye.